Magandang buhay sa inyong lahat. Today in Philippine History, Hulyo 7, 1879, naglabas si Padre Faura ng kaunang-unang babala sa bagyo na nagbibigay ng abiso na ang isang bagyo ay tatawid sa Hilagang Luzon. Yes po, totoo po yan. So, ipapaliwanag ko sa inyo na yung araw na ito. Noong Hulyo 7, 1879, inilabas ng Manila Observatory sa panununo ni Padre Federico Faura ang kauna-unahang babala sa bagyo sa Pilipinas. Ang babala ay nagpahayag na isang bagyo ang tatawid sa Hilagang Luzon at maaaring magdulot ng malaking pinsala kung hindi mag-iingat ang mga tao. Sa kasamaang palad, hindi gaanong pinansin ang babala at nagresulta ito ng malaking pinsala. Ang pangyayaring ito ay isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas dahil ito ang simula ng sistematikong pagsubaybay at pagbabala sa mga bagyo sa bansa. Bago pa man ang pag-iral ng modernong teknolohiya sa pagmonitor ng panahon, nagawa na ni Padre Faura at ng Manila Observatory na magbigay ng babala batay sa kanilang mga obserbasyon at pag-aaral. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng siyensya at teknolohiya sa pag-iwas sa mga sakuna. Ang Manila Observatory na pinamumunuan ni Padre Faura ay gumawa ng malaking hakbang sa pag-unawa sa mga bagyo sa Pilipinas. Si Padre Faura ay kilala sa kanyang mga pag-aaral sa mga bagyo at sa kanyang imbensyon na Faura Barometer, isang instrumento na ginagamit sa pagtukoy sa papalapit na mga bagyo, o di ba? Ang unang babala sa bagyo ni Padre Faura noong Hulyo 7, 1879 ay isang mahalagang pangyayari na nagpapakita ng kahalagahan ng siyensya at teknolohiya sa pag-iwas sa mga sakuna. Ang kanyang mga kontribusyon kasama ang mga ginawa ng Manila Observatory ay naglatag ng pundasyon para sa modernong sistema na pagbabala sa mga bagyo sa Pilipinas. Oops, wait lang. Ano ba ang ibig sabihin ng Manila Observatory? Sa nagtataka sa video na ito kung ano ang ibig sabihin ng Manila Observatory, well, sasabihin ko sa inyo dito sa video na ito na yung araw na ito. Ang Manila Observatory ay isang pribadong di nagtutubong paghaklam na institusyon na pananaliksik na itinatag noong 1865 ng Misyong Heswita sa Pilipinas. O di ba? Ang galing. Ang Padre Faura Street sa Maynila ay pinangalanan bilang parangal kay Padre Federico Faura, isang kilalang Heswitang pari na instrumental sa pag-unlad ng meteorolohiya at seismolohiya sa Pilipinas. Kilala siya sa kanilang mga kontribusyon sa pag-aaral ng mga bagyo at sa pagtatayo ng Manila Observatory. O di ba? Ibig sabihin na iyan, totoo po iyang street na yan sa Maynila. Yes po. Na-research ko na po yan. Okay, hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, July 7, 2025. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!
Si Padre Federico Prat Faura, S.J. ay ang nagtatag ng Manila Observatory. Siya rin ang paboritong guro ni Jose Rizal, at si Rizal ang paboritong mag-aaral ni Faura. Noong ika-29 ng Disyembre, 1896, isang araw bago mapatay si Rizal, si Faura ay kabilang sa iilan na pinapayagan na bumisita.
Los invasores no te odiarán jamás en tu azul cielo, en tus auras, en tus montes.